Formal nang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Proclamation No. 1077 na nagdideklara ng State of National Calamity sa buong bansa matapos ang malawakang pinsalang idinulot ng Bagyong Tino. Nakasaad sa proklamasyon na inirekomenda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang deklarasyon matapos ang serye ng pagbaha, pagguho ng lupa at pagkasira ng kabuhayan at infrastruktura sa iba't ibang rehiyon. Magiging epektibo ang state of calamity sa loob ng isang taon upang mapabilis ang rescue, relief at rehabilitation efforts ng pamahalaan at pribadong sektor. Kasama sa mga probisyon ng kautusan ang pagpapatupad ng price ceiling sa pangunahing bilihin, gamot at produktong petrolyo at ang pagpapalabas ng pondo para sa agarang pagtugon sa rehabilitasyon ng mga lugar na labis na nasalanta. Layon din ang hakbang na mapabilis ang pagbangon ng mga komunidad at matiyak ang tuloy-tuloy na tulong sa mga Pilipinong naapektuhan ng kalamidad. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Mansional Salazar, TatakRMN.